Panalangin sa gabi, hango sa panalangin ng Ama namin, Ama namin na nasa langit. Ngayong gabi ay lumalapit ako sa iyo upang magpahinga sa iyong presensya. Sambahin nawa ang iyong pangalan sa aking tahanan, buhay at katahimikan. Dumating nawa ang iyong kaharian sa aking pamilya at ang iyong kalooban mabuti, kasiyasya at ganap ang mangyari habang ako'y natutulog. Ibinigay mo na ang aming pang-araw-araw na tinapay at ako'y nagpapasalamat sa iyong kabutihan at proteksyon. Patawarin mo ang aking pagkukulang ngayong araw, tulad ng pagpapatawad ko sa mga nagkasala sa akin. Huwag mo akong hayaang matukso, kundi iligtas mo ako sa lahat ng kasamaan, takot at pangamba. Ingatan mo ang aking isip, katawan at puso, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpakailanman. At dahil dito ako'y mahimbing, nahihimlay, dahil ikaw lamang, O Diyos, ang nagbibigay ng tunay na kapanatagan. Sa pangalan ni Jesus. Amen.